Nagtipon-tipon ang mga kababayan nating Muslim mula sa ilang lugar sa Metro Manila at karatig lalawigan para sa Eid'l Adha o Feast of Sacrifice. Live mula sa Maynila, may unang balita si Jomer Apresto. Jomer!
Bismillah, Bismillah, pare. Brother, ito, huwag natin gamitin to.
Igan, good morning. Narito ako sa Quirino Grandstand kung saan nagtipon-tipon ang mga kapatid nating Muslim ngayon para sa paggunita ng Eid'l Adha.
Ano to? Pahinga muna ito. Ah, nag-adjust ka na. Bismillah, pahinga ito, ito lang. Ito lang, pwede na hindi. Dalawa lang, pwede na dalawa.
Posibleng umabot sa mahigit forty thousand na mga Muslim ang magtutungo rito sa grandstand base sa impormasyon mula sa organizer na si Sultan Suhaili Abangon.
Uh, wag mo na i- ano. Malakas na, malakas na.
Karamihan sa kanila ay mula sa Metro Manila at sa mga karatig lalawigan.
Bismillah.
Ang ilan, madilim pa lang ay nagtungo na rito at nagsimula na magdasal ng kanilang obligatory prayers.
Uh, twenty minutes na mag-start ang ano natin dahil uh, sixteen na ngayon siguro, no?
Pagpasok pa lang dito, mayroon ng mga namimigay ng libreng tubig at dates, gayon din ang kopya ng dasal.
Uh, kasi yung sinabi ko sa Facebook, six thirty.
Sabi pa ng organizer, six thirty A M magsisimula ang pagdarasal nila na tatagal ng lima hanggang sa sampung minuto.
Brother Sultan sa Quiapo, uh, baka pwede ka dito lumapit, bahala ka na dyan, yung actually, yung mga kasama nyo dyan, yung mga leader natin, kahit hindi natin, kahit yung mga leader natin, mga religious, sana po ay kayo po, tulungan niyo po kami mag-arrange ito sa, uh, nandito po tayo.
Pagkatapos ay magkakaroon ng kutba o sermon mula sa imam na tatagal naman ng hanggang sa isang oras. Isa sa mga highlight na aktibidad ngayon ang tinatawag na kurbani o yung pagkatay ng baka na pagsasaluhan naman ng pamilya o ng komunidad pagkatapos ng sermon. Ang Eid'l Adha ay isa sa dalawang pinakamataas na pagdiriwang o pista ng pananampalatayang Islam.
Uh, hindi na kailangan magsabi pa ako, alam natin po lahat paano magsa
Ang darating dito more or less ano forty thousand kasi punong-puno na ito. Yung last Eid al-Fitr, punong-puno na po ito. Napakalaking blessing sa Allah, sa Panginoon, kung sino man ang kumatay ng baka dahil bawat balahibol, eh, balahibon, yung baka, sorry po, ay uh, ikukuber ka ng, i-protect ka ng Allah na sa apoy ng impyerno.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Igan, sa ngayon ay tuloy-tuloy pa rin ang uh, pagdating ng mga kapatid nating Muslim dito sa Quirino Grandstand.
La ilaha illallah, Allahu Akbar.
Maganda naman ang panahon ngayon pero inaabisuhan pa rin ang mga magtutungo dito na magbaon ng payong bilang pananggala sa ulan at sa init ng araw.
Allahu Akbar walillahil hamd.
At yan ang unang balita mula dito sa Maynila.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu
Ako po si Jomer Apresto para sa G M A Integrated News.
Nagbabala ang Department of Trade and Industry sa mga negosyanteng mananamantala at magbebenta ng overpriced na school supplies. Tip naman ng ahensya sa mga mamimili, bukod sa presyo, suriin din kung may markings o non-toxic ang bibilhing gamit sa eskwela. At live mula sa Iloilo City, may unang balita si Zen Kilantang Sasa ng G M A Regional T V. Zen, good morning.
Ivan, unti-unti nang dumadami ang mga namimili ng school supplies habang papalapit ang pagbukas ng klase. Kasabay nito, tinitiyak naman ng Department of Trade and Industry na hindi naniningil ng sobra ang ilang nagtitinda. Mas pinaigting pa ng Department of Trade and Industry six ang pagbabantay sa mga establishmento sa Western Visayas kung ipinapatupad ang Balik-Eskuwela Gabay sa pamimili ng school supplies. Base sa price guide na ipinalabas ng ahensya, mabibili ng fifteen hanggang fifty-two pesos ang notebooks, habang fifteen hanggang forty-eight pesos and seventy-five centavos naman ang pad papers. Umabot naman sa eleven pesos hanggang twenty-four pesos ang lapis, three pesos hanggang thirty-three pesos ang ballpen, fifteen hanggang sixty-nine pesos ang sharpeners, four pesos and fifty centavos hanggang twenty pesos ang erasers, at twelve hanggang one hundred fourteen pesos ang Crayola.
These ambulant vendors are not exempted, of course, kay nagabaligya man sila. But what we do, no, kung may ara kita um, on the spot monitoring, no, pwede na sila natin ma-cover. But as to the trending of prices, we uh, get the stores with permanent nga location.
Sa eighty-nine stores na minomonitor ng D T I six, wala pang may nakitang nag-overprice. Oras daw na may i-report na lumalabag, maghahain ng show cause order ang D T I.
Quality is not commensurate to the price, it would be considered as factors for Deceptive Sales Act. So the Consumer Act will apply.
Sa downtown area, nagko-comply naman ang mga establishmento sa ipinapatupad na S R P sa school supplies.
May ara na C D T I na pricing, ga-follow kami, pero mostly sa amon nga notebook kag other school supplies daw below kami sa ilang nga pricing.
Paalala ng D T I sa mga magulang, maagang bumili ng school supplies at dapat suriin kung may markings o non-toxic ang Crayola at erasers na bibilhin. Ivan, may mga namimili na rin ng mga uniforme. one hundred pesos pataas ang presyo ng blouse na pambabae. Ang palda, nasa two hundred fifty pesos. Ang pantalon na panglalaki, nasa one hundred pesos pataas ang presyo. Ivan?
Maraming salamat, Zen Kilantang Sasa ng G M A Regional T V.
Sa gitna ng pagpapatupad ng No Contact Apprehension Policy o N C A P, wala raw inilalabas ang M M D A na listahan ng mga lugar kung saan may N C A P cameras. Peke ang listahan na kumakalat online ayon sa M M D A. Dito sa rated U B, red flag yan. Ang listahan kasi ay hindi mismo galing sa M M D A, kundi nakapost lang sa isang Facebook group. Paalala ng M M D A, may N C A P cameraman o wala, sumunod pa rin sa batas trapiko.
Magtatalaga ng mga tauhan ang P N P Highway Patrol Group sa mga lugar na hindi hagip ng No Contact Operation Policy o N C A P cameras ng M M D A. Layon daw nitong mapabilis ang daloy ng trapiko sa mga kalsada at mahuli ang mga lalabag sa batas trapiko. Tututukan din daw nila ang mga motoristang nagtatakip ng kanilang plaka. Sa Metro Manila, humigit kumulang sandaang tauhan ng P N P H P G ang nakadeploy para sa pinaigting na police visibility.
Nagdeklara ng State of Calamity sa Siquijor dahil sa problema sa supply ng kuryente. Ayon sa provincial government ng Siquijor, abot na sa isang buwan ang malawakang problema sa supply ng kuryente sa isla dahil sa pagkasira ng ilang unit ng Siquijor Island Power Corporation. Kulang daw ang mga generator ng power provider. Makatutulong ang deklarasyon para makabili ng dagdag na generators. Mula May thirteen, nagpapatupad doon ng rotational brownout na dalawa hanggang tatlong oras. Sa ilang lugar, umabot pa raw sa labing walong oras ang brownout. Bukod sa maraming residente, apektado na rin ito ang mga tanggapan ng lokal na pamahalaan at mga negosyo.
Nagsumite ng ika-anim na batch ng mga ebidensya ang Office of the Prosecutor ng International Criminal Court, I C C, laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte para sa kaso niyang Crimes Against Humanity. Batay sa dokumentong may petsang June three, noong May twenty-three nang ibigay ng prosecution sa defense team ni Duterte ang siyam na pung item ng ebidensya. Lahat ito sa tatlong kategorya. Dalawa rito ay mga ebidensya patungkol sa mga pagpatay na nangyari noong barangay clearance operations habang presidente si Duterte. Ang ikatlo naman ay background information bilang contextual element. Nanatili pa rin si Duterte sa kustodiya ng I C C para harapin ang mga kasong may kaugnayan sa kanyang drug war mula twenty eleven hanggang twenty nineteen. Iginiit ang isa sa mga bumalangkas sa nineteen eighty-seven Constitution na hindi pinapayagan sa saligang batas ang pagbasura ng impeachment case ni Vice President Sara Duterte sa plenaryo ng Senado lang. May unang balita si Katrina Son.
Sa open letter ng mga miyembro ng faculty ng U P College of Law, nababahala sila sa mga mungkahing ideklarang de facto dismissed ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Hindi raw suportado ng ebidensya at saligang batas ang mga idinadahilan kung bakit dapat i-dismiss ang impeachment. Panawagan nila, hayaang lumantad ang katotohanan. Dapat anilang tuparin ng Senado ang tungkulin nito sa saligang batas na ituloy ng walang pagkaantala ang impeachment trial.
Tingin ni Senadora Imee Marcos, maging ang ilang nasa administrasyon ayaw matuloy ang impeachment trial.
Ang duda ko, hindi lamang ang uh, sinasabi o tinatawag na maka-Duterte ang interesado sa pag-dismiss. Ang pakiramdam ko, mismo ang administrasyon ay uh, may mga grupo na nagsasabi na wag nang ituloy at baka mapahiya lang sa numero.
Ang hinahanap ngayon ay yung remedyo or sabi nyo nga, ay may solusyon para hindi, parang walang mapapahiya sa situation.
Solusyon. <laughs> Yeah, I mean solusyon. Ewan ko, ah, yun lang ang, yun lang ang, yun lang ang uh, pakiramdam ko.
Ilang bersyon na raw ng resolusyon para ibasura ang impeachment case ang nakita ni Senadora Marcos, hindi lang ang kay Senador Bato de la Rosa.
Yung linabas sa media, parang ikatlo na yata yun. Tapos mula noon, meron pa akong nakitang iba. Dalawa pa yata.
Pero ayon kay dating COMELEC Chairman Christian Monsod, isa sa mga bumalangkas ng nineteen eighty-seven Constitution, di pinapayagan sa saligang batas ang pagbasura ng impeachment case sa plenaryo lang ng Senado.
That's because under the Constitution it's the duty of the of the Senate to hear the case. So that's that's not hearing the case when you entertain a motion to dismiss.
At kahit pa raw may mga senador na nagsasabing di pwedeng tumawid sa twentieth Congress ang impeachment, kung talagang i-dismiss ng Senado ang impeachment sa plenaryo, pwede raw itong idulog sa Korte Suprema.
Hininto nila o dinismiss nila yon, may abuse of discretion yon. The House or anybody, the people, can go to the Supreme Court and say that the Senate is abusing its powers. That's, they don't have that power. The, the duty is to hear the case.
Giit naman ni Senador J V Ejercito, walang hakbang para pigilan ang impeachment trial.
We are duty bound, as I mentioned, to go through it. No? So matutuloy yan. Hindi naman yan, hindi naman, uh, I don't think there's an, an, uh, an attempt to derail or to stop.
Ito ang Unang Balita. Katrina Son para sa G M A Integrated News.
Naghain ng not guilty plea ang Manila Regional Trial Court para kay dating Negros Oriental third District Representative Arnie Teves para sa kasong illegal possession of firearms and explosives. Korte ang naghain ng plea dahil iginiit ni Teves ang karapatan niyang manahimik at hindi sumagot. Ang kaso ay kaugnay sa mga armas at pampasabog na nakuha ng mga otoridad sa bahay ni Teves sa Bayawan City, Negros Oriental noong March ten, twenty twenty-three. Sabi noon ng D I L G, walang mga dokumento ang mga nakumpiskang armas. Itinanggihan ni Teves sa isang Facebook video at iginiit na itinanim lang ang mga armas sa kanyang bahay. Sa July twenty-nine, inaasahang magsisimula ang paglilitis sa naturang kaso. Naharap din si Teves sa iba't ibang kasong pagpatay, pati terrorist financing na dati na niyang itinanggi.
Thank you sa inyo. Thank you, thank you, thank you sa inyo, ha. Maraming salamat sa inyo, ha.
Sir, bakit hindi kayo nag-plea? Sir, sir.
Mga kapuso, ngayong araw na mapapanood ang semifinals ng N C double A Season one hundred Men's Volleyball. Mamayang alas dose po ng tanghali, unang magtatapat ang Letran Knights at ang Benilde Blazers. Alas dos trenta ng hapon naman ang laban sa pagitan ng Arellano Chiefs at ng Mapua Cardinals. Ang mananalo sa dalawang laro, maghaharap sa finals sa Linggo, June eight. Mapapanood po ang semifinals ngayong araw sa Heart of Asia.
Panalo ng bronze medal si Pinoy Olympian Carlos Yulo sa twenty twenty-five A G U Artistic Gymnastics Senior Asian Championship sa South Korea. Sa Senior Men's Individual All-Around, nakakuha si Yulo ng total score na eighty-three point six three two. Pareho naman pambato ng Japan na nakakuha ng gold at silver medals.
Alright, after her, her successful stint sa Miss, U- uh, Miss World, sorry, mainit na sinalubong sa kanyang pagbabalik sa bansa si twenty twenty-five Miss World Asia, Krishnah Gravidez.
Miss World. Yes, bukod sa mga sumuporta sa kanya, may special thank you rin siya kay Miss World twenty thirteen Megan Young.
Yeah.
May unang balita si Bea Pinlac.
Taas noong iwinagayway ni twenty twenty-five Miss World Asia Krishnah Gravidez ang watawat ng Pilipinas kasabay ng mainit na pagsalubong sa kanya ng mga taga-suporta pag-uwi niya.
I am just really happy to see everyone here, to be back home and to share this victory to the entire Philippines. This is not only for me, but for all of you. And I would like to, to maximize this for to strengthen and broaden my charity organization, Color the World with Kindness, and all the meaningful causes that I am championing for.
Kasama sa mga sumalubong kay Krishnah, ang kanyang ina na si Jel na naging emosyonal na halos isang buwan daw hindi nakita ang anak.
Good job na. Nailaban mo yung Pilipinas. Super duper proud. As in super proud na mama.
Mama is a huge part of it, and I think she's the biggest reason why I am here.
She'll be part of the tour ng Miss World. And of course, most of her projects are within Asia. But to promoting the, the advocacy of Miss World all over the world, kasama sila.
Nagpasalamat din si Krishnah kay Miss World twenty thirteen Megan Young na todo suporta raw sa kanyang pageant journey kahit na busy sa pagiging first-time mom.
Every time na magme-message siya sa akin, she assured me na um, I am always here to support you. She's been a light all throughout this journey. Congratulations as well to her. I, I believe she will be the coolest mom ever. <laughs>
Ito ang unang balita. Bea Pinlac para sa G M A Integrated News.
Nothing but the grandest pa rin para sa seventy-fifth anniversary ng G M A Network. Kaya ngayon June, pangmalakasang shows ang mapapanood sa Kapuso Network.
Starting this Sunday, isa laban sa lahat na <laughs> sa The Clash twenty twenty-five. Sa June sixteen naman ang world premiere ng susunod na kabanata ng Encantadia Chronicles, Sang'gre. Streaming din ang Beauty Empire sa Viu starting June sixteen at mapapanood dito sa G M A sa July seven. Tatlong serye naman ang magpi-premiere sa June twenty-three. Yan ang My Father's Wife sa Af- Afternoon Prime, K-drama na The Lovely Runner sa hapon at Tambalang Denje ng Sanggang Dikit for Real sa gabi. Sa June twenty-eight naman makikihataw na tayo sa reality dance competition na Stars on the Floor. At sa June thirty ang seryeng Akusada. Wow, exciting show!
Daming new shows. <laughs>
Kapuso, mauna ka sa mga balita, panoorin ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso naman abroad, maaari kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.